Pangitain ko ba? Pangitain ko lalaki ba? Mga sama na ko!
Ayak.
Pangitain ko lalaki ba, lalaki? Pangitain lalaki ba? Magpakasal sa ako ah!
Aron.
Ay! Paminaw ba, paminaw? Pangitain ko lalaki, magpakasal sa ako ah, kay Valentine's karon. Lalaki ba, lalaki? Magpakasal sa ako ah!
Aron.
Good morning, everyone. Happy Valentine's Day. Wala ko nagdahom, guys. Wala ko ilis. Nakaabot ko diri sa tabing dagat. Kay hinaay nag trade sa ako diri o kuan. Diri daw mi mamahaw. Thank you so much sa akong langga-langga. Gi kuan gud ko niya. Gidapit ko niya dito sa amo, guys, nga wala ko ilis kay diri daw ming duha magkuan mamahaw diri sa kuan sa Dalis Seafood diri sa tabing dagat. Thank you so much sa akong langga-langga nga nag-treat sa ako ah. Very good ko niya gikuan, gitreat. Yeah, lay. Appreciate kaayo nako, guys. Tanawan ninyo, guys, oh. Wow. Dari daw mi magkuan, dari daw mi magkaon o kuan kanang pamahaw. There guys, tanawan ninyo oh. Happy Valentine's Day, everyone. Nice kaayo ang ilahang kuan diri. Diri lapit sa kuan ni guys, cornon. Tanawan ninyo oh. Dari sa daplin sa dagat. No, nice kaayo. Diri daw ko niya i-treat og kuan mga pagkaon, mga yummy kaayo pagkaon diri, guys. So, ako ning secret langga-langga.
Sa kakam niya umay mga kaslaman Ay, ano am?
Sa likod, Pangiyak na rin, ano na, meron tayo. Tara, tayo, bungida ako.
Niya ng ui.
May condition niya naman tayo. Hindi mo ako kumaman to. Ako naman, sige eh. Hindi ka pa ba? Mo ba yun?
Oh, hello guys, Nana pod me the red ara. Thank you so much sa nag-libre sa amo. Kami daw ang iyahang kadit karon, guys, kay wala man ni mga kadet. So kami na lang ang iyang kadet diri. Delivery mi niya diri sa Jalens. Halo halo diri sa Rasay Street. Kauban nako dara ako mga loving mga igagaw. Dara oh. Morning sila ako kauban karon diri.
Dara, mga kauban, nagmintras nga nagulat mi sa among order nga halo-halo. Nagpalit pod mi og kuan. Nagpalit mi.